One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, bukas ay Mother's Day na. So, happy Mother's Day sa mga mother dyan in advance. O, di ba? And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik, syempre, dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat. At saka sa solid na makamamasam dyan na laging tumututok dito araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys. So, shout out tayo sa mga ilang kaibigan natin. Kaila talagang solid na makamamasam. So, shout out kay Loveliness, Victoria Arribas, Rafi Alcantara, Mark Joseph Fontanilla, Victor Michael Tanada, Cesar Año Nuevo, Russell 2016, si Reggie Bacud, si Ninong Perfecto R. Enchong Jr., hello po sa inyo. Andyan din si Fernando Martin Vera Cruz. Hello, hello, hello sa iyo. Kay Arpen, happy Mother's Day, Arpen. And then, of course, kay Glenn Pascual, Ronald Cuevas, Joseph Dimapiles, si GB Verano, Ed He, Ronel Nunez Makatangay. Ayun, so kay Moyot Gerardo. Siyempre, nandyan din si Manolo Manuel, si Jervin at Carlo Magat. Hello, hello, hello sa inyo. And then, of course, shout out din kay Bobby Rodriguez. Siyempre, nandiyan dyan din si Ricardo Jr. Quiñosala, Snake Gem, Barbet Elizalde, Mads Vlog. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta. And then, of course, Happy Mother's Day kay Miriam Milanes, Melinda Martinez. Siyempre, shout out kay Dave Velasquez, Lara High Five, Chibibo, hello, hello, hello. At saka, syempre, baka makalimutan natin si Rosario Balendres. Ayun, so maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At saka, hindi rin natin makakalimutan, syempre, si Attorney Cornelo Dilag, <laughs> di ba? Maraming salamat. At kay Marbrick, ayan. Saka baka makalimutan ko, si Christine Ann Perez. And then of course, Happy Mother's Day in advance kay Madam Catherine Kane, di ba? So yon. At saka syempre sa lahat ng mothers dyan, Happy Mother's Day po in advance sa inyong lahat. So, yon. So, syempre marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre, para sa una natin chika, oh my gosh, ito mainit na pinag-uusapan. Ang Miss Universal Woman, postpone ang kanilang pageant. Hindi pa nabanggit kung kailan ito magaganap, pero ayun nga, postpone nga ang Miss Universal Woman, kung saan ang ilalaban natin ay si Jasmin Omay. So nakakalungkot kasi very, ano na, ready ready na talaga si Jasmine para mag-compete dito sa Miss Universal Woman. Tapos ayun, postpone ang pageant nila. So, syempre, nagbigay ng statement at ng dahilan kung bakit na-postpone ang pageant ng Miss Universal Woman. And then, ayun, sa page nila, basahin na lang po natin kung bakit na-postpone. But, syempre, nakakalungkot. Nakakalungkot kasi, di ba parang si Jasmin Omay ay happy-happy siya nang i-appoint siya bilang Universal Woman ng Philippines. And then, ayun, biglang pak, hindi matutuloy muna ang laban. Pero umaasa ako na bago matapos ang taon na to ay magkakaroon na ng bagong schedule ang Universal Woman. So, nangyayari talaga yan. Kung sa Miss World nga eh, postpone, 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 and postpone. Basta ang importante ay ano, ready lang dapat si Jasmin Omay. At tama lang din yan para mas mapaghandaan niya pa to ng bonggang-bongga at mas makakabog pa ang Jasmine, di ba? So, yun. So, good luck kay Jasmine. Nakakaloka ang pagka-postpone na Universal Woman. Pero ito ang sumunod na chika. Philippines wagi na naman sa engagement sa Miss Cosmo. Nagbalik loob na nga ba ang mga Pinoy sa pageant na ito? After syempre nating i-appoint na si Chelsea Fernandez ang ilalaban natin dito sa Miss Cosmo. Syempre support na naman at nagbalik loob na ang ibang mga Pinoy dito sa Miss Cosmo. Ay nako. Alam nyo guys, ako sa totoo lang, hindi pa ako nagbabalik loob dyan. Kasi parang feeling ko, ako kasi yung tipong tao na kapag na-disappoint talaga ako sa isang bagay, disappointed talaga ako. At hindi ako basta-basta, yung alam mo yun, nakukonvince na parang bumalik. Kasi may dahilan ako kung bakit umaayaw ako sa isang bagay. Ayan ang lagi kong pinapaalala sa inyo na sana bago kayo magsialisan or magsalita or umayaw sa isang bagay, siguraduhin na muna ninyo na buo ang loob ninyo kasi baka mamaya bukas makalawa, ayan, dyan na naman kayo, di ba? So yon, Naiintindihan ko, syempre kailangan natin suportahan syempre si Miss Chelsea Fernandez. Pero nandoon ako sa part na parang sana isipin din ninyo yung mga ginawa sa atin noon last year. And then, sana naman next time, <laughs> baka na naman mamaya pag hindi na naman nanalo dyan si Chelsea ay aawayin na naman ninyo yung organization. So, parang ganyan lang yung ginawa natin sa Miss Grand. Babalik, aalis, babalik, aalis. So, parang hindi magandang tignan. Kung naka-follow na kayo sa Miss Cosmo, mag-follow lang kayo. Huwag kayong, dahil na-disappoint kayo, aalis kayo. Di ba? Ako kasi, yung decision ko noon, dinesisyon ko yon dahil ayun yung gusto ko. Aha. At hindi naman ako para, ay mag-follow na lang uli sa kanila. Ganon, <laughs> di ba? Dahil para kay Chelsea. Kasi pwede kong suportahan si Chelsea sa paraan na alam ko. Katulad ng ginagamit ko sa platform ko na pwede natin manawagan na kung ano yung kailangan ni Chelsea at ano ang support na ibibigay natin kay Chelsea. Ganon. Oo. Pero kung gusto ninyong sumuport, walang problema. Basta, next time, wag lang kayo yung aalis, babalik, aalis, babalik, aalis, babalik. <laughs> Di ba? Parang pangit kasi tignan. So, support, support. So, forever na yon. Wag na kayo yung paalis-alis kasi hindi yan makakabuti sa inyo. Di ba? Kasi at the end of the story, parang pinaglalaruan na lang din natin sila. Do hindi naman maganda. So, kung gusto ninyong sumuport sa lahat ng pageant, sa mga platform nila, okay yon. Much better. Kasi, ayan nga, tulad nga na sinasabi ko dati na meron tayo kasing representative sa susunod na taon sa ayaw nyo at sa gusto ninyo. Hindi kayo ang magsasabi na, ay wag na tayo magpadala ng kandidata dyan kasi hindi maganda yung pageant na yan. Kahit pa sabihin mo na paulit-ulit yan sa social media, mananatiling may pambato ang Pilipinas sa lahat ng pageant. Kasi merong organization, meron silang business dyan, at dapat maintindihan natin na this is a competition. Oho, pwedeng manalo, pwedeng matalo. Kung hindi man nakita nila yung galing ng kandidata mo, dead man. Diba? So, yon. So, okay lang yan. Go, go, go. And of course, support tayo kay Chelsea Fernandez para sa laban niya sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Diba? So, yun. Ako yun yung sinasabi ko sa inyo eh. Kung ayaw nyo suportahan yung organization, ang suportahan ninyo yung pambato. Kasi yung pambato natin yung importante doon. <laughs> Di ba? And then every year, magpapadala ng pambato. Hindi naman po pwede na sabihin mo, ay nako, bahala siya dyan. Kasi syempre, she's Miss Philippines at the end of the story. At we are Filipino people. Sino ba ang susuporta sa kanya? Taga ibang bansa, di ba? Tayo din. So, yon. Kapag nanalo yan, credit sa Pilipinas yan. Hindi credit sa kanila. Ganon. Kaya, Laban. So, yon. So, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Anna Valencia kakabog kaya sa Supranational? So, ayan na. So, malapit na kasi yung Supranational at konting-konting panahon na lang, makikita na natin ang bakbakan ng mga kandidata dito. At ayan na nga, Diyos ko, excited na tayong lahat dahil syempre, Anna Valencia ang magiging pambato ng Germany. So, nakakaloka kung iisipin mo, di ba? Pero si Anna Valencia kasi ay naging pambato din niya ng Pilipinas sa Binibining Pilipinas at naging pambato natin sa Miss Globe. So ngayon, ang tanong, Pilipinas, ready bang suportahan si Anna Valencia? Of course. So, syempre, sa Anna Valencia, kahit ibang bansa ang dala-dala niya, alam naman natin ang puso neto ay talagang dugong Pinoy. Ako nga, gusto ko nga siya sumali sa Miss Grand eh. Pero hindi naman siya di ba? Pumunta siya sa Germany <laughs> para maging pambato ng Miss German sa Supranational. Pero naiintindihan ko. Naiintindihan ko kung bakit. Kasi syempre dalawa yung nationality niya. Oo. At pwede siya sa Pilipinas, pwede siya sa ano. So, ang nakakaloka dito, mamaya biglang manalo <laughs> yan. Sayang naman. Sana credit sa Pilipinas, pero hindi German. Pero feeling ko kakabog, and then magaling naman kasi si Anna Valencia at may ganda talaga. But syempre, malaki pa rin yung tiwala ko kay Tarah Valencia. O, di ba? Dalawang Valencia. So, kay Tarah Valencia ako na naniniwala na kaya ni Tarah Valencia maka top 5 sa Miss Supranational. And tignan natin kung ano ang mararating. Last year, nag-ano tayo eh, di ba? Continent Asia, di ba? Queen sa Supra. Ngayon naman, malay mo, top 5 tayo dyan. Oh, at hindi lang top 5, malay mo mag-title pa. <laughs> O, ganon. Ang sabing ganon, hinihintay daw ng Supranational si, ano, sino ba to? Yung pambato natin next year na si Katrina Llegado. Ang sabi ko naman, matagal pa yun. So, focus muna tayo kay Tarah Valencia. At kailangan lahat ng pangangailangan na support ni Tarah Valencia, ibigay natin. Kasama na yung panalangin natin para sa laban niya. Di ba? So, yun. So, good luck. Siyempre, good luck kay, ano, kay kanino ba to? Sa pambato ng Germany na si Anna Valencia. So, good luck. Wish all the best, syempre, para sa kanya. But, syempre, good luck din sa pambato natin kay Tarah Valencia sa Miss Supranational. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako dyan. Bakit hindi? Di ba? So, yon. So, laban yan. Oh, eto, laban <laughs> daw. May Saraburi, Diyos ko, may sale, ano, may pa-sailing sa kanilang pageant. So, ang tanong sa akin, tama ba talagang ganito ang gawin nila sa mga kandidata ng Miss Universe o Miss Universe Saraburi o yung mga candidate sa beauty pageant na pagbentahin ng produkto?
So ako sa Miss Grand kasi naiintindihan ko may mga eksena silang ganyan sa Miss Grand Thailand. Pero ang ano, hindi naman nila ginagawa sa international, di ba? So ginagawa lang nila, tinatry lang nila doon sa mga winners na giniguess nila, tapos pinagbebenta nila, pero may komisyon, ganon. Ako naman, parang feeling ko, kung isa to sa part ng mga activity nila na mag-sailing, so kung kasama yun sa program nila, eh, dapat maintindihan natin yun ng bonggang-bongga. Pero sana, wag naman sana kanilang kalimutan, this is a beauty pageant na contest to. Contest, sana yung mga ganyan, instead na sailing ang ginagawa nila, eh gumawa sila ng advocacy kung saan makakatulong yung mga girls. <laughs> Buti sana kung yung pagbebenta nila ng ganito ay mapupunta sa charity ganito. Okay yon, di ba? Pero kung parang mapupunta lang doon sa business nila, parang nakakaloka. So naiintindihan ko ang pageant ngayon ay business, pero sana naman maintindihan din natin na dapat nasa tamang ano, hindi yung ganito na candidates kayo, sige magsibentahan kayo kung sino yung malalaki yung follower dyan, go! Di ba? Parang nakakaloka, kawawa naman yung mahina yung followers, di ba? Na parang ano naman ang laban nung mahina yung followers at hindi siya sanay sa mga ganitong ano, benta-bentahan. So, ibig sabihin ba neto, wala na siyang laban? Kaya nakakaloka talaga ngayon yung pageant, no? Sinimulan kasi ng Miss Grand yan. So, sana naman wag nilang gawin sa Miss Universe. Tama na yung sa platform na lang ng Miss Grand. Kasi hindi nakaka-class tignan. Ganon. <laughs> Ewan ko sa inyo ha, pero naluloka ako. Naiintindihan ko sa kabilang banda. Pero parang hindi tama. Parang siguro kung tama, kung halimbawa magpuproduce sila ng fundraising para sa ganitong charity, okay yan. Pero kung para lang sa business ng owner, parang feeling ko may mali. <laughs> Charot. So, yan. So, ganon. Nakakaloka. Windang naman ako. Pero kanya-kanyang diskarte lang yan, di ba? At alam naman natin na iba-iba talaga ang eksena ng mga pageant ngayon. But I want to go to the pageant na like katulad na rin ng traditional pageant, na beauty contest lang talaga. Ganon. At para naman sa sumunod na chika, pambato natin sa Thailand ngayong taon na to, sa Miss Universe at saka sa International, Mama Sam, Mr. International, tingin mo perfect candidates ba sila para sa laban nila sa international pageant? Ito nga ay si Kurt Bondat na lalaban ng Mr. International this coming September. And then, ito naman si Ahtisa Manalo para sa Universe sa November. So, hinihintay pa natin kung sino yung pambato natin sa Miss Grand. Ang una kong napuna, puro sila Mestiza, di ba? Sabi ko nga nung ano, I think si Kurt nanalo ng Mr. Pilipinas Worldwide International.
I think si Ahtisa yung ipapanalo nila ng Universe. Bakit ako nagkaroon ng hint na gano'n? Kasi dito kasi sa Thailand, the more na mestiza ka, the more na maganda ka sa paningin ng lahat. <laughs> Oo. At parang feeling ko, alam talaga nila yung laro. At in fairness sa Pilipinas, ang gwapo ni Kurt. Mistiso si Kurt. So talagang mamahalin at gugustuhin yan. <laughs> And then parang feeling ko malapit sa corona talaga si Kurt. So parang feeling ko ang lakas ng kutob ko, si Kurt ang mananalo ngayong taon na to sa Mr. International. Di ba Christine Ann? Diyos ko, gustong gusto yan ni Christine Ann Perez. And then, eto naman si Ahtisa Manalo. Ang nakikita ko, malaki, malaki yung chance talagang manalo din ng Miss Universe at malaki yung chance na makarating talaga sa top 5 kasi beautiful girl, perfect. So parang perfect talaga for the Miss Universe at yung ganda talaga, ay nako, winner. So yon. Kaya malakas yung laban natin ngayon dito sa Thailand. So feeling ko talagang itong dalawang kandidatang to, makakarating to hanggang sa dulo ng competition. So yan yung abangan natin sa competition nila. But for now, analysis ko lang ha, mukhang papalo talaga ang Pilipinas ngayon dito sa Thailand dahil sa mga candidates natin na talaga namang masasabi ko, wow, ang gaganda. Pero syempre, kailangan pa rin nila mag-prepare. Hindi naman pwedeng ganda at kagwapuhan lang ang ipapakita nila dito, di ba? So, kailangan talaga performance. And doon ako excited kung ano ang performance na ipapakita nila dito sa laban nila sa Thailand, sa Mr. International at saka sa Universe. So, ayan yung abangan natin. So, ikaw ba, tingin mo, makakarating kaya sila sa dulo ng competition? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.